Orasyon upang lumayo ang kabit ng asawa mo. Sa ngalan ng Diyos na makapangyarihan, hinihiling ko ang kalinawan sa aming relasyon. Hipuin mo ang puso ng aking asawa upang makita ang tama at tapat na landas. Alisin mo ang anumang tukso, gulo o taong magdudulot ng pagkawasak sa aming tahanan. Naway manaig ang katapatan, respeto at kapayapaan. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa larawan ng kabit ng asawa mo. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Eos Dreamum Nejak Eos Dreamum Nejak Eos Dreamum Nejak. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa lumayo ng kabit ng asawa mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.